Oh my God! Ito na! Excited na kami. Ito yung...
Laka!
Ala, si Israel. Ano nga na ito?
Sorry.
Hindi lang yung isa, Israel. Madami yung naano mo.
Putek. Epic fail. Sorry na, mahal ko naman. Hindi ko naman sinasadya yun eh.
Yung ininit mo muna.
Ikaw naman ano oh.
Ano, excited ka. Wala na. Ito po na ano niya yung ano oh.
Na epic fail.
Bago pa man ditong pera, Israel. Ano ba naman yan, Israel?
Di ko naman alam, mahal. Ano ka baga? Sinasadya ko ba yun? Nagustuhan ko ba mapunit yan? Sabi mo kasi kanina gunting eh. Kaya gunting din kinuha ko.
Ginanon-ganon mo kasi. Isa nga, di mo pa na sa akin mo nga pinaano.
Nalahan. Oh, meron dito. Marami ha.
Hindi mo yung maano. Ano, oh.
Yan na lang yan. Ano natin.
Ito na lang. Ito, ang dami mo napunit.
Yan. Cereal lang yan. Wala na dyan man yung cereal. Palitan ko na lang ito. Sige.
O, dito mo muna ilagay yan.
Yung mabad trip. Dahan-dahan, marami din dito, oh. Ako na nga muna dito mag-ano.
Ako na. Ah, ano pa ba to? Ay, titignan mo to.
Wala, hindi naman na masyadong malala yan ga. Oo, maapapalitan naman yan nga. Maniwala ka sa akin. Yan na. Tadaan!
Oh.
Ang dami.
Wow, ang dami! Ang dami! Dami! 1, 2, 3, 4, 5, 6, ang dami, guys. Ang dami! Ang dami sa libo. Wow! May 4,000. Baka yata, hulog mo dito, 5,000, no? 5,000 yung hulog mo, no? Nakatandaan mo na, nak.
Sino nagbayad, mama mo?
Yung isang case noon, binigyan mo na ko dito yung last na case na kinuha mo. Yung una mong case, nilagay mo sa table nyo.
Ang dami.
Naalala mo na.